Hello guys! For today's video ay dari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela.
Charit.
Pero bago nga ho yun, ay di aret bago nga ho mag alas otso ng umaga ay di kami nga ho'y umalis na dini at pumunta na nga ho sa paaralan kung saan nga ho kami magtitinda.
Charit.
Wala pa naman nga hong limang minuto ay di nakarating na nga ho kami dini sa school kung saan nga ho kami nagtitinda dahil sabi ko nga ho sa inyo napakalapit nga lang ho nito sa amin kaya nga ho ito at napakabilis lang ng proseso. Ay di ari nga ho at pagkarating namin dini ay di yung mga dala nga ho naming paninda ay di aalisin na nga ho sa tribike tapos ipaglalagay na nga ho din sa table para naman nga ho maipagpe-prepare na.
Charit.
At para naman nga ho sa recess na mga estudyante ngayon ay di ari nga ho at meron tayo din ng lumpiang Shanghai na sa halaga nga hong twenty pesos ay di meron ka na nga hong apat na piraso. At habang ako nga ho'y nagtatakal ng lumpia dito ay bigla nga ho may sumingit sa likod ko at muntik na nga ho siyang hindi makita ay di paki-comment down below na nga lang ho kung siya ay inyong nakikilala.
Aso.
Kung gusto nyo naman nga hong makilala si ma'am ay di i-follow nyo nga ho ang profile niya at dumagdag nga ho kayo sa forty thousand followers niya.
Charits. Charit.
Available nga rin ho pala ngayong araw ari nga hong aming homemade na siomai. Ari nga ho palang aming homemade na siomai ay gawa nga ho sa giniling na manok at nilahukan nga rin ho ng mga gulay. At para naman nga ho sa mga nagtatanong ng recipe nga ho ng aming homemade na siomai ay di balang araw ho'y mai-share ko din sa inyo kapag nga ho ang tagapagmana ay hindi na nga ho busy sa mga ginagawa niya.
Ay.
At kagaya nga ho ng dati ay di ang ating nga hong siomai ay lima ay twenty.
Charit.
At ito nga ho pala yung pati na ginagamit natin sa palaman nga ho sa ating burger. May egg sandwich rin naman nga ho tayo para naman nga ho ang mga estudyante dito ay may pamimilian kung ano nga ho ang kanilang gusto. Pwede rin naman nga ho ng mix ay di nga ho ay thirty-five pesos na. Talaga naman nga ho medyo mahal na rin talaga. Hindi pa rin naman nga ho nawawala sa menu ari nga ho ating sampung pisong lomi dahil nga ho sa isang baso ay panigurado nga hong busog ka na dito.
Charit. Charit.
Marami pa rin naman nga ho nababasang suggestions kahit nga ho sa TikTok na nagsasabi nga hong pakipalitan naman ng lomi dahil baka nga ho nananawa na mga estudyante.
Ang
Kaso naman nga ho hindi nananawa ang mga estudyante sa lomi kaya nga ho hindi namin pinapalitan ari.
Charit.
Kagaya nga ho ng mga suggestions nyo na ibahin nga ho namin minsan at magluto nga ho kami ng mga sopas. Ang kaso naman nga ho kapag ginawa namin yon, ang hinahanap pa rin naman nga ho ng mga eskwela dito ay ari nga hong aming lomi. Kaya naman nga ho hanggat may estudyanteng napasok dito ay di ari nga hong lomi ni mama ay di mananatili nga hong recess nila. At after naman nga ho ng ilang minuto namin paghihintay, pagkatapos nga ho namin mai-prepare ari nga ho mga pang-recess ng estudyante ay di ari nga ho naglabasa na rin sila.
Charit.
Dumating na nga rin ho dito si Yuri at nakita niya nga ho bigla na ako'y may nakaset na camera kaya naman nga ho siya'y lumayo dahil alam niya nga hong bawal silang magpakita.
Charit.
Handa na nga ho kaming lahat dito sa aming pagtitinda sa pagkuha nga ho ng kanilang mga pera at busugin nga ho sila sa aming mga pagkaing dala. Siyempre ho, Friday ngayon, kailangan hong makabawi ng mama dahil kakatapos niya nga lang hong maghulog sa card niya. Kaya naman nga ho, shoutout sa mga kasali sa card dyan ay anong araw ga ho ang inyong hulugan?
Charit. Charit.
After naman nga ho ng first batch ng recess ng mga estudyante ay di ari nga ho't naubusan kami ng tinapay tapos ang dami pa nga ho naming dalang pati. Hindi pala ho nadala lahat ng tinapay kaya naman nga ho ang ginawa ko ay tumawag nga ho ako sa tatay at nasa kabilang bakod lang naman nga ho ang aming bahay.
Dahil dito nga ho sa school na aming pinagtitindahan ay may dalawang batch nga ho ng recess. Ang una nga ho ay sa junior high at sunod naman nga ho ay sa senior high. At pagkatapos nga ho ng recess nila at ng ilang minuto nga ho naming pagtitinda at dahil nga ho't nakaubos na naman kami ng aming mga paninda maliban nga lang ho sa siomay. At dahil secured na naman nga ho ang panghulog sa card ni Mama ay di ari nga ho't naghahakot na ulit kami ng aming mga ginamit sa pagtitinda para naman nga ho makauwi na. At pagkarating naman nga ho namin din sa bahay ay di ari nga hong mga siomay ay di ibinaba nga lang ho dito para nga ho maya-maya ay di mabibili rin ito ng ibang tao. At dahil ako na nga lang ho ang naiwan din nga ho sa aming mga tindahan dahil nga ho silang lahat ay nandun na sa kusina dahil may kanya-kanya na nga ho silang ginagawa, ay di kapag nga ho may nabili din sa loob ng tindahan ay di papasok nga ho ako, at pag may nabili naman sa labas ay di lalabas naman nga ho ang tagapagmana. Dahil usually nga ho ang ginagawa ng tatay pagkakagaling nga ho namin din sa school ay di siya nga ho inaalis na at siya nga ho naghuhugas na ng mga ginamit kanina sa pagluluto ng mama. Hanggang alas dose nga lang ho ang supply ng tubig dito, kaya naman nga ho kailangan ay mahugasan na lahat ng mga plato. At pagkatapos nga ho ng aking pagtitinda ay ang ginawa ko naman nga ho'y lumabas ako para ayusin nga ho itong aming ice cream dahil medyo hindi nga ho nakikita. Medyo may mga basura din naman nga ho nagkalat din nga ho sa tapat ng aming tindahan, kaya naman nga ho ginawa ko ay dinagwalis na nga lang ho ako para naman nga ho malinis tingnan. Pagkain pa naman nga ho ang aming itinitinda, kaya naman nga ho ay kailangang malinis talaga para naman nga ho mas maingganyo pa ang mga tao na bumili nga ho ng mga paninda namin dito. Habang nagwawalis naman nga ho ako ay nag-amoy fried chicken na nga ho dito, kaya naman nga ho sabi ko isasaglit ako sa likod at titingnan ko nga ho kung may luto na. May mga nagtatanong nga ho sa inyo kung papaano nga ho ang cut na rin nga ho mga manok. Ang sabi lang ho sa akin ni mama ay basta niya nga daw ho yan kinakat sa laki nga ho ng gusto niya. Ang mga nakasalang naman nga ho pala dito ay fifteen pesos nga ho ang isa at nakimali-mali na nga ho ako sa pagluluto at gusto na nga ho mamapak ng tagapagmana. At pagkatapos naman niya ang maluto ay di aret na target lock na nga ho natin aring pakpak. Kaya naman nga ho aret bumalik na ako sa tindahan at doon ko na nga ho papapakin aring nga hong aking kinuhang chicken. Pagkabalik ko naman nga ho sa tindahan ay di agad na nga ho ako'y naglista ng mga pautang dahil nga ho baka mamaya ay aking pangmalimutan ay dilugi na nga ho agad ang aming tindahan. Dati ho talaga ay tama rin akong maglista ng mga pautang. Ang kaso naman niya nung nalaman ko na medyo mahal nga ho ang mga puhunan ng paninda ay di rin nga ho inililista ko na agad kapag nga ho may nangungutang sa tagapagmana. At pagkalabas-labas naman nga ho ng manok ay di ari nga ho't nakapili na yung mga kanina pa nga ho nag-aantay. Kalimitan nga ho'y alam na ng mga tao dito kung anong oras nga ho naluluto ang manok ni mama, kaya naman nga ho sila'y nagpupuntahan na. At dahil mamaya nga ho ilalabas na naman ang mga estudyante para nga ho magtanghalian ay di ari nga ho mga inumin ay pinalabas na ng tatay para nga daw ho mabilis makita.
Maya-maya pa naman nga ho ay naglabasa na rin ang mga estudyante dito, kaya naman nga ho kaming apat ay di busy na at kanya-kanya na naman nga ho ng tuka.
Si Mama nga ho at si Ate Ijoy ay di din nga ho nakatuka sa mga kikiam at chicken joy na pang-ulam nga ho ng mga eskwela.
Habang ako naman nga ho na tagapagmana ay di ari nga ho at nandini ako sa mga soft drinks, sa ice cream at saka nga ho sa siomai. Chari! Sa una nga ho ay talagang malilito kayo dahil sabay-sabay nga ho ang mga nabili dito. Dahil kahit kami nga ho na matagal nang ginagawa ang gana rin nga hong trabaho ay di hindi pa rin naman nga ho naiiwasan na malito paminsan-minsan kapag nga ho talagang ang mga estudyante ay magugulo.
Charit!
Bago naman nga ho matapos ang vlog natin ito ay pwede nga hong pakicomment kung mga taga saan kayo para naman nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay may idea nga ho kung saan nakakarating ang mga vlogs niya. Charit!
At para naman nga ho sa mga nagpapa-shoutout ay di sa isang araw na nga lang ho at anong oras na kailangan na nga ho mag-upload ng tagapagmana.
Ay paano? E di salamat na nga lang ho ulit sa pagsama sa amin nga ho pagtitinda. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako para maambunan nga ho kayo ng mana ko.
Ay paano? E di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!